Kahulugan ng labanos sa panaginip. Ang labanos ay isang masarap na gulay bilang bahagi ng pagkain. Sa pangkalahatan, ang panaginip ng anumang labanos ay nagpapahiwatig na ang swerte ay darating sa lalong madaling panahon. Ang mga lumalagong labanos sa hardin ay kumakatawan sa tagumpay ng negosyo sa hinaharap. Ang bawat panaginip tungkol sa labanos ay maaari maghatid ng iba at perpektong mensahe. Nagpapakita ito ng kumpiyansa na gawin ang trabaho. Makakatulong ito kung meron kang magagandang pag-iisip upang makamit ang iyong mga layunin sa hinaharap. Ang mas maraming labanos na lumilitaw sa iyong pagtulog, ito ay magkakaroon ng mas mahusay na kahulugan. Gusto ng mga tao ang mga labanos sa pagkain o di kaya bilang sabaw. Gayunpaman, hindi lahat ng mga ito ay gusto din ng sariwang gulay na ito. Ang mga panaginip tungkol sa mga labanos ay maaaring magkaroon ng maraming kahulugan na may mga detalye na nagbibigay daan sa iyo upang mas maunawaan. Ngunit huwag mag-alala dahil ang mga labanos ay karaniwan nagbabadya na magandang balita na paparating na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting labanos. Kapag nakakita ka ng puting labanos sa isang panaginip, ito ay nagpapahiwatig na makakamit mo ang tunay na tagumpay. Ang kalmado ay bahagi ng iyong buhay na ginagawang komportable kang magtrabaho. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin ng magandang balita tungkol sa iyong kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang labanos. Ang pulang kulay ng labanos ay sumisimbolo sa pag-ibig na nagpapakita na ikaw ay napakamadamdamin. Lahat ng ginagawa mo ay may pagmamahal. Pinapayagan ka nitong maging matyaga at matalino upang hatulan ang mga bagay ng mas tumpak. Bukod dyan, ang panaginip na ito ay isang simbolo na makakamit mo ang kaunlaran. Ang pinakamahalagang bagay ay ang pagbabago at pagpapabuti sa pananalapi na napakabuti para sa iyo. Kung hindi ka nasasabik, oras na para bumalik sa pagsisikap para sa iyong kinabukasan. Kailangan mo ng mataas na espiritu upang makamit ang iyong nais. Ang gusto mo ay nasa harap mo at kailangan mong magtrabaho ng may tiyaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na labanos. Ito, isa itong bangungot tungkol sa labanos. Ang panaginip tungkol sa mga bulok na gulay ay palaging hindi nagdadala ng magandang interpretasyon. Ang mga bulok na singkamas ay nagpapahayag ng kahilahilakbot na balita na naghihintay para sa iyo. Ang larawang ito ay nagpapahiwatig na may mali sa iyong kalusugan, kaya kailangan mong bigyan pansin ang mga sintomas na iyong nararamdaman. Dapat kang pumunta sa doktor at gumawa ng medikal na pagsusuri.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng labanos. Ang mga labanos sa malalaking sukat ay kumakatawan sa iyong mga pagsisikap. Ipinapakita nito na kailangan mong magtrabaho ng mas mahusay upang makamit ang iyong mga layunin. Para dyan, kailangan mong magtrabaho ng iba. Kung gagawin mo ang plano, maaari kang gumamit ng mga alternatibong idea para ipatupad ito. Pag-isipang muli ang iyong mga layunin upang makuha ang gusto mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng labanos. Kung nanaginip ka magtanim ng labanos, ito ay sumisimbolo na ikaw ay nangangalap ng mga mapagkukunan para sa iyong mga pangangailangan. Ipinapahiwatig din ng panaginip na ito na may inihahanda ka para sa iyong inaasahan. Ang isang hardin ng leek sa isang panaginip ay nagpapakita ng swerte na makukuha mo. Ang mga nakasanayang ginagamit mo ay gagawa ng mga pagbabago para sa mas mahusay. Samantalang ang pagpili ng labanos ay nangangahulugan na may mag-iimbita sa iyo sa isang partikular na kaganapan. Ito ang magbubukas ng daan para sa iyong kinabukasan. May mag-aalok ng tulong upang malutas ang iyong problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng hilaw na labanos. Kapag napanaginipan mong kumain ng hilaw na labanos, ibig sabihin ay maiiwasan mo ang mahihirap na sitwasyon. Maaaring kailanganin mong kumilos ng mas mabilis sa iyong mga plano. Mangyaring maglaan ng ilang sandali upang pag-isipan ito at tanungin ang iyong sarili tungkol sa iyong paglalakbay. Panahon na para sa iyo na magtrabaho ng mas mahirap at mas matagal upang makamit ang iyong mga inaasahan. Bukod pa riyan, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng paglago na magbibigay sa iyo ng kaluwalhatian.